Dinadala tayo ng buhay sa harap ng hindi maikakailang katotohanan na ang mga tao ay dumarating at umaalis. Nakikipag-ugnayan tayo sa iba, bumubuo ng koneksyon, at kadalasan ay iniuugnay ang ating damdamin sa mga relasyong iyon. Ngunit ano ang mangyayari kapag naputol ang mga ugnayang ito? Paano mo haharapin ang bigat ng damdamin kapag may isang taong hindi na bahagi ng iyong buhay o kapag napagtanto mong kailanman ay hindi sila naging kasing invested ng damdamin tulad mo? Maaring itanong mo sa iyong sarili, paano ako titigil sa pag-aalala? O posible bang mahiwalay ng emosyonal ng hindi nawawala ang isang bahagi ng aking sarili? Dito pumapasok ang Stoicism, lalo na ang karunungan ni Marcus Aurelius, bilang isang landas. Ang mga Stoic ay bihasa sa pag-unawa sa damdamin ng tao, hindi sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga ito, kundi sa pamamagitan ng pagkatutong balansehin ang impluwensiya ng mga ito sa ating buhay. Ang emosyonal na pagdistansya ay hindi nangangahulugang pagiging malamig o manhid, kundi ang muling pag-angkin ng kapangyarihang kumilos ng may linaw at panloob na kapayapaan. Sa artikulong ito, gagabayan kita sa 5 walang kupas na alituntunin ng Stoic kung paano mahiwalay ng emosyonal sa isang tao gamit ang karunungan ni Marcus Aurelius bilang ating gabay. Hindi lang ito teorya, ito'y praktikal na payo na layuning baguhin ang paraan ng iyong pakikitungo sa iyong sarili at sa iba. Unang batas, unawain ang kawalang permanente ng buhay. Ipinaalala sa atin ni Marcus Aurelius na lahat ng ating naririnig ay opinyon, hindi katotohanan. Lahat ng ating nakikita ay pananaw, hindi ang buong katotohanan. Pagdating sa emosyonal na pagkakapit, madalas tayong kumakapit sa sarili nating pananaw tungkol sa isang tao, isang kwento na tayo mismo ang lumikha tungkol sa kahalagahan nila sa ating buhay. Ngunit ang realidad, lahat ng relasyon ay pansamantala. Sa isang sandali, malapit kayo sa isa't isa. Sa susunod, wala na sila. Maaaring dahil sa distansya, kamatayan o unti-unting pagkawala ng pagiging malapit. Umaalis ang mga tao. Maaaring tunog masakit ito, pero ito ang unang batas ng Stoic sa emosyonal na pagbitaw. Yakapin ang kawalang permanente. Kapag naunawaan mong walang koneksyon ang panghabang buhay, mas nagiging mulat ka sa kasalukuyan. Nasubukan mo na bang subukang hawakan ang buhangin sa palad habang nasa tabing dagat? Kapag mas mahigpit ang kapit mo, mas mabilis itong dumudulas. Isa ito sa mga likas na batas ng buhay. Kapag mas sinusubukan nating ariin ang isang bagay o isang tao, mas mabilis silang nawawala. Sa sarili kong karanasan, mayroon akong pagkakaibigang tumagal ng mahigit 10 taon. Ibinahagi namin ang lahat, mga pangarap, takot, at mga gabing puno ng pag-uusap.
Ngunit sa pagdaan ng panahon, nagbago ang lahat. Gaano man ako tumutol, lumayo kami sa isa't isa. Ang emosyonal na pamumuhunan na ibinigay ko ay tila isang tanikala na nakakabit sa isang taong hindi na rin nagbibigay ng parehong koneksyon. Hindi ko lubusang nabitiwan ang bigat ng damdamin hanggat hindi ko tinanggap na tapos na ang aming pagkakaibigan. Si Marcus Aurelius ay magbibigay ng parehong payo. Tanggapin na matatapos ang mga bagay at mas kaunti ang sakit na mararamdaman mo kapag dumating ang wakas. Ikalawang batas. Paghariin ang iyong emosyon sa pamamagitan ng makatuwirang pag-iisip. May hilig tayong maniwala na ang emosyon ang may kontrol sa atin. Nararamdaman natin ang sakit, kalungkutan at galit, mga reaksyong natural kapag tayo'y may emosyonal na pagkakabit sa isang tao. Ngunit narito ang mahirap na katotohanan. Ang emosyon ay hindi ang realidad. Ang mga ito'y produkto ng ating mga iniisip, paniniwala at interpretasyon sa mga pangyayari. Malalim ang paniniwala nina Marcus Aurelius at ng mga Stoic sa prinsipyong ito. Hindi tayo alipin ng ating emosyon. Ang ating emosyon ang nasa ilalim ng kapangyarihan ng ating isipan. Itinuro ni Marcus Aurelius na ang isipan ang may kontrol kung paano tayo tutugon sa mundo. May kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag napagtanto mo ito, makakahanap ka ng lakas, ang kanyang isinulat. Nagsisimula ang emosyonal na pagbitaw sa pagkaunawang kaya ng isipan mong pamahalaan ang iyong emosyonal na kalagayan. Ang mga iniisip mo tungkol sa isang tao ang maaaring magpasimula ng bagyo ng damdamin o magpatahimik dito. Halimbawa, dumadaan ka sa isang breakup. Wasak ang iyong damdamin, paulit-ulit mong iniisip ang mga huling pag-uusap, sinisiyasat ang bawat detalye. Bakit nangyari ito? O bakit parang ang dali nilang nakalimot? Ang tugon ng Stoic ay ilipat ang iyong focus. Imbes na ibigay ang kontrol sa iyong emosyon, itanong mo, ano ba ang mga katotohanan dito? Paano ko ito maiisip sa ibang paraan? Dapat mong piliin ang mga kaisipang magpapalaya sa iyo mula sa emosyonal na paghihirap, hindi yaong lalo pang nagpapalalim dito. Isipin mong mabuti kapag may nangyayari gaya ng pagtatalo sa mahal mo sa buhay, pakiramdam ng pagiging hindi pinapansin o pagkabigo, ano ang una mong ginagawa? Ini-interpret mo ang sitwasyon at binibigyan ito ng kahulugan. Ngunit hindi ang mismong pangyayari ang sanhi ng emosyonal na kaguluhan, kundi ang paraan ng pagtingin mo rito. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay kinukulayan ng mga iniisip nito.
Ibig sabihin ang iyong damdamin ay tuwirang bunga ng iyong panloob na pag-uusap sa sarili. Isipin mong nagpadala ka ng isang taus-pusong mensahe sa isang taong mahalaga sa iyo, maaring kaibigan, kapareha o kapamilya. Lumipas ang ilang oras at wala kang natanggap na sagot. Agad na gumagana ang isipan mo, may nasabi ba akong mali? Galit ba sila? Hindi ba nila ako pinahahalagahan? Habang lumilipas ang bawat minuto, lumalakas ang emosyon mula sa kaunting pag-aalala hanggang sa inis, pagkabalisa o galit. Ngunit ano ba ang totoo sa sitwasyong ito? Ang totoo, hindi pa sila sumasagot. Lahat ng iba pa ay haka-haka. Ang tugon ng Stoic, hamunin ang automatikong emosyonal na reaksyon gamit ang rasyonal na pag-iisip. Ano ang mga katotohanan? Wala pang tugon. Iyan lang. Lahat ng iniisip mo pagkatapos ay interpretasyon lamang. Sa halip na hayaang lumala ang emosyon, huminto ka. Kilalanin mong ang iyong pagkabalisa o pakiramdam ng pagtanggi ay hindi nakabatay sa katotohanan, kundi sa sariling kaisipan. Ang payo ni Marcus Aurelius, kwestiyonin ang iyong mga iniisip, huwag basta tanggapin ang mga ito bilang totoo. Ako mismo'y nakaranas ng ganitong sitwasyon sa isang matalik na kaibigan. May mahalaga kaming pinag-uusapan at bigla siyang tumigil sa pag-reply. Sa simula, hindi ko ito pinansin. Pero habang lumilipas ang oras, unti-unting lumitaw ang pagkabahala. Galit ba siya? May nasabi ba akong mali? Bago natapos ang gabi, napaniwala ko ang sarili kong sira na ang aming samahan. Gulo-gulo ang damdamin ko. Pag-aalala, guilt, inis. Ngunit nang huminto ako at sinuri ang sitwasyon, napagtanto kong wala namang nangyari. Abala lang talaga ang kaibigan ko. Nang makipag-ugnayan ako kinabukasan, maayos siyang sumagot. Walang kaalam-alam sa emosyonal na bagyong pinagdadaanan ko. Sa isang bihirang sandali ng kaliwanagan, naalala ko ang sinabi ni Marcus Aurelius, mag-focus ka sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Ang iyong iniisip, ang iyong kilos, hindi ang resulta o damdamin ng ibang tao. Sa muling pagtuon ng isipan, natututo kang pakawalan ang emosyonal na kaguluhan. Kung binabasa mo pa rin ito, paki-like at mag-iwan ng komento sa ibaba ng isang senyales na nakita mo rin sa iyong mga relasyon, maaring makatulong ang iyong pananaw sa iba upang matutunan nilang kilalanin ang ganitong mga pattern at makabuo ng mas malusog na koneksyon. Ikatlong batas. Magsanay ng negatibong paggunita, negative visualization. Sa unang tingin, maaring mukhang kakaiba o kahit kontraproduktibo ang negatibong paggunita.
Bakit nga ba gugustuhin ng isang tao na sadyang isipin ang posibilidad na mawala ang isang bagay o taong mahalaga sa kanya? Hindi ba't dagdag stress lang iyon? Ang totoo, ang Stoic na pagsasanay na ito na isinusulong ni Marcus Aurelius ay isa sa pinakamabisang paraan para matutong magpakawala ng emosyonal na pagkakabit. Hindi sa pamamagitan ng pagpapatigas ng puso, kundi sa pamamagitan ng paghahanda ng isipan para sa hindi maiiwasang mga pagkawala sa buhay. Simple pero malalim ang ideya. Sa pag-iisip ng pinakamalalang posibleng senaryo bago pa ito mangyari, nababawasan ang emosyonal na dagok kung sakaling mangyari ito sa realidad. Hindi ito nangangahulugang magiging negatibo o fatalistic ka, kundi tinuturuan mo ang sarili mong tanggapin ang realidad kung ano ito. Hindi kung ano ang gusto mong mangyari. Isinulat ni Marcus Aurelius, huwag mong guluhin ang iyong sarili sa pag-iisip ng lahat ng problema sa buhay ng sabay-sabay. Sa halip, harapin ang bawat isa kapag ito'y dumating ng may katahimikan at pagpipigil sa sarili. Sa pinakapayak na anyo, ang negatibong paggunita ay bumubuo ng emosyonal na katatagan. Isipin mo ang isang taong labis mong pinahahalagahan, kasintahan, kaibigan o kapamilya. Ngayon isalarawan mo ang buhay mo na wala sila. Isipin mong hindi na sila bahagi ng iyong araw-araw. Ano ang pakiramdam? Hindi komportable? Masakit? Iyon mismo ang layunin. Naniniwala ang mga Stoic na sa pagharap sa emosyonal na kirot ng pagkawala, sa isipan pa lamang, nababawasan ang kapangyarihan nitong wasakin ka sa tunay na buhay. Naalala kong ginawa ko ito noong panahong nag-iisip ang matalik kong kaibigan na lumipat sa ibang bansa. Matagal kaming hindi mapaghiwalay at ang ideya ng pagkakahiwalay ay lubhang nakakabigla. Ngunit sa halip na takasan ang takot, niyakap ko ito. Araw-araw kong iniisip kung paano ang buhay nang wala siya. Nakikipagkita sa ibang kaibigan, muling natutuwang mag-isa, gumagawa ng mga bagong alaala. Kaya nang dumating ang araw na umalis siya, hindi ako nabigla sa lungkot o pangungulila. Masakit pa rin pero handa na ang isipan ko at malaking bagay iyon. Isa pang aspeto ng negatibong paggunita ay ang pagtanggap na ang pagkawala ay likas na bahagi ng buhay. Lahat ng pinahahalagahan mo ay darating ang panahong mawawala sa pamamagitan ng paglayo, pagbabago o kamatayan. Hindi ito isang morbid na pag-iisip, kundi isang mapagpalayang pananaw. Kapag tumigil kang umasa sa pagiging permanente ng mga bagay, titigil ka rin sa pakiramdam ng entitlement dito.
At kapag hindi mo na inaangkin ang isang bagay na parang ito'y panghabang buhay sa iyo, unti-unti na ring nawawala ang takot na mawala ito. Halimbawa, sa mga relasyon, karaniwan nating inaakalang tatagal ito habang buhay. Hindi natin isinasaalang-alang ang posibilidad ng katapusan, pero ang totoo, wala namang kasiguruhan. Sa halip na kumapit sa ilusyon ng pagiging permanente, ang Stoic na pananaw ay pahalagahan ang kung anong mayroon ka habang mayroon pa nito, ng buong kaalaman na magbabago rin ito balang araw. Malaking ginhawa ang naidudulot ng ganitong pagbabago sa pananaw. Minsan, nasa isang relasyon ako na puno ng takot. Lagi akong balisa na baka magwakas ito. Kinakain ako ng pag-iisip na baka mawala siya. Ngunit nang sinimulan kong isagawa ang negatibong paggunita, tumigil ako sa pagkahumaling sa pagkontrol sa resulta. Inisip ko ang buhay pagkatapos ng relasyon at kahit mahirap tanggapin, ipinapaalala nito sa akin na pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Nang dumating ang wakas ng relasyon, mas handa ako kaysa sa inaasahan ko. Ang tunay na biyaya ng negatibong paggunita ay ang pagpapalakas ng iyong panloob na tibay. Sa paulit-ulit na pag-iisip ng pinakamalalang sitwasyon, nabubuo mo ang isang panloob na katatagan na hindi basta-basta matitinag ng pagbabago. Matututuhan mong kahit anong mangyari, magiging ayos ka pa rin. At iyan ang tunay na anyo ng emosyonal na pagdistansya, hindi mula sa buhay, kundi mula sa ilusyon na kailangang manatili ang lahat sa dati nitong anyo para ka maging masaya. Ikapat na batas. Ituon ang atensyon sa mga bagay na nasa iyong kontrol, isa sa pangunahing turo ng Stoicism at isa rin sa pinakamakapangyarihang katotohanang maaari mong yakapin ay ang pagkaunawa na may mga bagay kang kayang kontrolin at may mga bagay kang hindi kayang kontrolin. Sa usapin ng emosyonal na pagbitaw mula sa isang tao, napakahalaga ng pagkilalang ito. Bakit? Dahil karamihan sa sakit na nararamdaman natin sa mga relasyon ay nag-uugat sa kagustuhan nating kontrolin ang mga bagay na hindi naman natin hawak. Paulit-ulit na binibigyang diin ni Marcus Aurelius sa kanyang Meditations na dapat tayong magpokus lamang sa mga bagay na nasa ating kontrol, ang ating mga iniisip, kilos at reaksyon. Lahat ng iba pa, ang asal ng ibang tao, kinalabasan ng mga sitwasyon paglipas ng panahon ay wala sa ating kontrol. Kapag mas pinilit mong kontrolin ang mga bagay na wala sa iyong impluwensya, mas lalo kang magdurusa. Ang emosyonal na pagbitaw sa makatuwid ay hindi tungkol sa pagiging malamig o walang pakialam, kundi sa pagpapakawala ng pagkakabit sa mga resulta na hindi mo kayang idikta.
Kapag sobrang attached ka sa isang tao, kasintahan, kaibigan o kapamilya, natural lamang na nais mong impluwensyahan kung paano ka nila tinitingnan o pinahahalagahan. Gusto mong suklian nila ang nararamdaman mo sa parehong antas. Pero ang masakit na katotohanan ay hindi mo kontrolado ang damdamin nila. Hindi mo mapipilit ang sinuman na mahalin ka, pahalagahan ka, o itrato ka ayon sa nararapat. Ang tanging bagay na hawak mo ay kung paano ka tutugon sa mga kilos nila. Magbalik tanaw ka. Naranasan mo na bang pilitin mong baguhin ang nararamdaman o ugali ng isang tao? Maaaring ginawa mo ang lahat upang makuha ang pagmamahal nila o paulit-ulit mong pinatunayan ang halaga mo sa isang kaibigang tila hindi ka tunay na pinapansin. Ano ang naging pakiramdam? Malamang nakaramdam ka ng pagkabigo, pagkalito at kawalan ng kapangyarihan dahil hinahabol mo ang isang bagay na hindi mo kontrolado. Sa sarili kong karanasan, minsang nasa isang relasyon ako na parang ako lang ang nagpupunyagi. Gaano man ako magplano ng mga date, magpadala ng makabuluhang mensahe, o maging emosyonal na available, palagi akong nauuna. Kapag sila'y lumalayo, mas lalo akong nagsusumikap. Isa itong paulit-ulit na siklo ng pagkabalisa dahil sinusubukan kong kontrolin ang nararamdaman nila. Nang tuluyan kong niyakap ang Stoic na prinsipyo na ituon lamang ang sarili sa kung ano ang kaya kong kontrolin, ang sarili kong kilos at halaga. Unti-unti kong nabitawan ang pagkabalisa. Napagtanto kong hindi ko sila mapipilit na mahalin ako o itrato ako ng mas mabuti. Ang kaya ko lang kontrolin ay kung paano ko pinipili ang tumugon at sa sandaling iyon, pinili kong bitawan. Ang kaluwagang hatid ng pagbitaw sa emosyonal na bigat ay napakalaki. Isa sa pinakapalayang hakbang na maaari mong gawin para sa iyong sarili ay ang yakapin ang emosyonal na autonomiya, ang ideya na ang iyong kaligayahan, kapayapaan at emosyonal na katatagan ay hindi nakadepende sa kilos o damdamin ng iba. Kapag ibinigay mo ang kapangyarihang ito sa ibang tao, parang ibinilanggo mo ang sarili mo sa kanilang mood, desisyon at pagtrato sa iyo. Isipin mong nasa isang pagkakaibigan ka kung saan palagi kang ipinagwawalang bahala. Hindi ka na binibigyan ng oras tulad ng dati at ramdam mong pinapabayaan ka. Masakit ito at maaaring paulit-ulit mong tanungin ang sarili kung ano ang nagawa mong mali. Pero narito ang susi, ang asal nila ay wala sa iyong kontrol.
Ang meron ka lang ay ang kapangyarihan kung paano ka tutugon. Gugustuhin mo bang ubusin ang iyong lakas sa paghahabol sa isang taong hindi ka pinapahalagahan? O ibaling ito sa mga relasyon at gawain na tunay na nagbibigay ng kasiyahan at kabuluhan? Kapag inilipat mo ang atensyon mo sa mga bagay na kaya mong kontrolin, ang iyong emosyonal na kalagayan, muling bumabalik ang kapangyarihan sa sarili mo. Hindi mo na kailangang maghintay ng papuri o atensyon para maramdaman mong buo ka. Sa halip, ikaw mismo ang bumubuo ng iyong panloob na balanse na hindi nakadepende sa panlabas na pangyayari. Sa sarili kong buhay, dumaan din ako sa mga pagkakaibigan kung saan masyado kong binigyan ng kapangyarihan ang pagtrato sa akin ng iba. Kapag malamig sila, pakiramdam ko wala akong halaga. Kapag malapit sila, nararamdaman kong mahalaga ako. Isa itong nakakapagod na roller coaster. Ngunit nang simulang isabuhay ang mga prinsipyo ng Stoicism, nagpasya akong huwag nang iugnay ang sariling halaga sa asal ng iba. Sa halip, sinimulan kong alagaan ang sarili kong emosyonal na kalusugan, hindi nakadepende sa kilos ng ibang tao. Hindi ibig sabihin nito na mas kaunti na ang pakialam ko. Ang ibig sabihin ay hindi ko na hinahayaan na kontrolin ng ibang tao ang aking kapayapaan. Ang tunay na layunin ng emosyonal na pagbitaw ay hindi kawalang pakialam, kundi pagtanggap. Pagtanggap na ang buhay ay hindi tiyak, na ang mga tao ay pabago-bago, at na kahit gaano pa natin nais kontrolin ang lahat, hindi natin ito magagawa. Ang kaya natin ay tanggapin ang mga bagay kung ano sila, hindi kung ano ang gusto natin. Isipin mong dumadaan ka sa isang breakup. Pakiramdam mo'y nawawala ka, nasasaktan, at nilalamon ng sitwasyon. Puno ng tanong ang isipan mo. Paano kung ginawa ko ito ng iba? Bakit ito nangyari? Maaari ko pa ba itong ayusin? Likas ang mga tanong na ito, pero galing ang mga ito sa kagustuhang kontrolin ang isang bagay na tapos na. Imbes na pahirapan ang sarili sa mga paano kung, ang Stoic na tugon ay tanggapin ang katotohanan ng sitwasyon. Isinulat ni Marcus Aurelius, ang hadlang sa aksyon ay siyang nagtutulak sa aksyon. Ang nakaharang sa daan ay nagiging mismong daan. Sa madaling salita, ang mga balakid na hinaharap natin ay hindi sagabal, kundi oportunidad upang lumago. Kapag tinanggap mo ang mga bagay na wala sa iyong kontrol, titigil kang sayangin ang enerhiya mo sa pagbabago ng nakaraan o ng ibang tao at sisimulan mong ituon ang pansin sa kung paano ka makakabangon. Sa isa sa pinakamabigat na yugto ng buhay ko, Naranasan ko ang biglaan at masakit na pagkawala ng isang relasyong akala ko'y matatag. Sa simula, nilamon ako ng pagnanais na maunawaan kung bakit nangyari ito at kung ano pa sana ang nagawa ko. Pero unti-unti kong natanto. Ang tanging daan patungo sa kapayapaan ay ang tanggapin ang nangyari, hindi kung ano ang gusto kong nangyari. Hindi ko na mababago ang nakaraan at hindi ko kontrolado ang nararamdaman ng ibang tao. Pero ang hawak ko ay kung paano ko haharapin ang pagkawala. Sa halip na kapit sa kung ano ang nawala, niyakap ko ang kasalukuyang katotohanan at doon ko natagpuan ang lakas sa pagtanggap. Ikalimang batas, magnilay sa mas malawak na larawan. Kapag ikaw ay lubos na nalulubog sa emosyon ng isang relasyon o mahirap na sitwasyon, madaling mawala sa tamang pananaw. Ang pilosopiyang Stoic, lalo na sa mga aral ni Marcus Aurelius, ay nagtuturo sa atin na umatras muna ng kaunti at pag-isipan ang mas malaking larawan ng buhay. Madalas niyang ipinaalala na ang ating mga problema, takot at pagnanasa ay mga panandaliang sandali lamang sa malawak na daloy ng panahon. Sa pagyakap sa mas malawak na pananaw, nagiging mas madali ang emosyonal na pagbitaw. Tanungin mo ang sarili mo, mahalaga pa ba ang sakit na ito pagkalipas ng 5 taon? O talaga bang ang taong ito ang bumubuo sa buong pagkatao ko? Sa pagbaling ng atensyon mula sa agarang emosyonal na kaguluhan tungo sa mas mataas na antas ng pagninilay, mauunawaan mong marami sa mga pasanin mo ay nakaugat lamang sa pansamantalang kalagayan. Paalalang Stoic, walang isang tao o pangyayari ang dapat magmay-ari ng kapangyarihan sa iyong emosyonal na kapakanan. Kapag sobra kang nakakabit sa isang tao, madali mong mailagay sila sa gitna ng iyong mundo. Ang iyong kaligayahan at pagpapahalaga sa sarili ay maaaring mapulupot sa kanilang presensya o kawalan. Ngunit sa pag-atras at pagtingin sa mas malaking larawan, mapapaalalahanan kang ang buhay ay pabago-bago at ang mga relasyon, ganoon man katindi, ay bahagi lamang ng iyong mas malawak na paglalakbay. Isa kang buo at natatanging individual, may sariling landas at karanasan. Sa gitna ng isang paghihiwalay o emosyonal na banggaan, maaring mahirap itong maunawaan. Ngunit sa pagninilay sa kabuuan ng iyong buhay, maalala mong nalampasan mo na rin noon ang matitinding unos sa damdamin. Nagpatuloy ang buhay at nagpatuloy ka rin. Balikan mo ang mga dating relasyon o mga sandaling pakiramdam mo'y gumuho ang mundo mo, naghilom ang mga sugat, at ikaw ay naging mas matatag at mas matalino. Ito ang likas na agos ng buhay.
Sa sarili kong karanasan, dumaan ako sa isang breakup na tila katapusan ng mundo. Ilang linggo akong nakatingin sa nakaraan, pakiramdam ko nawalan ng kulay ang kinabukasan. Ngunit kalaunan, pinilit kong magnilay sa mas malawak na larawan at napagtantong mahalaga man ang taong iyon, hindi sila ang bumubuo ng buo kong pagkatao. Isa lamang silang bahagi ng aking kwento, hindi ang buong aklat. Nang mas pinili kong tignan ito bilang isang kabanata sa isang mas malawak na naratibo, nagsimula akong makabitaw. Paulit-ulit na turo ni Marcus Aurelius at ng mga Stoic, lahat ng bagay ay pansamantala, maging relasyon, damdamin o sitwasyon. Ang tunay na mahalaga ay kung paano tayo tumutugon sa mga pagbabagong hindi natin maiiwasan. Sa pagninilay sa mas malaking larawan, mahahanap mo ang panloob na kapayapaan. Ang pagkaalam na magpapatuloy ang buhay, gaano man kahigpit ang kapit mo sa mga bagay o taong panandalian lang. Ang ganitong pananaw ang magbibigay daan sa emosyonal na pagbitaw, hindi dahil wala ka ng pakialam, kundi dahil nauunawaan mong ang labis na pagkakabit sa mga lumilipas ay nagbubunga lamang ng di kinakailangang pagdurusa. Ang emosyonal na pagbitaw ay hindi pagwawalang bahala. Ito ay malalim na pagkaunawa na mas malawak ang buhay kaysa sa kahit sinong tao, relasyon o sandali ng sakit. Sa pagtingin sa iyong buhay bilang isang masalimuot at malawak na paghabi ng karanasan, pinalalaya mo ang sarili mo mula sa makitid na pananaw na dulot ng labis na pagkakabit. Sa huli, ang emosyonal na pagbitaw ay hindi pagsasara ng puso o pag-iwas sa mundo. Ito ay pagbuo ng katatagan at kakayahang kontrolin kung paano ka tumutugon sa di maiiwasang pagbabago ng buhay. Ang landas ng Stoicism ay hindi isang mabilisang lunas kundi isang daan tungo sa panloob na katahimikan. Sa pagyakap sa kawalang permanente, sa pagmaster ng iyong emosyon sa pamamagitan ng rasyonal na pag-iisip at sa palagiang pagtanaw sa mas malaking larawan, matatagpuan mo na ang emosyonal na pagbitaw ay isang anyo ng sariling paglaya. Kaya sa susunod na maramdaman mong sobrang higpit ng kapit mo sa isang tao o bagay, tanungin mo ang sarili, ako ba ang may hawak sa emosyon ko? O sila ang may hawak sa akin? Ang tunay na emosyonal na kalayaan ay naghihintay sa mga handang bumitaw.